25.
Ay, walang discount.
Ilan bibili namin?
Kung ilan nyo gusto.
Tinutubos ko
Panahon ngayon, baka naman sa bunutan kita dyan.
Yes, ganda mo. Saan tayo pupunta, te? Gala-gala lang.
Tabi-tabi lang.
Yeah.
Tabi-tabi lang. Kasi naiinip kasi sa bahay.
Yes.
So, ano Yes!
Ganda mo! Ang ganda mo, sister.
Thank you, sister.
Yes.
Siyempre wala ka sister na tsaka.
Alam mo yan. Yes. Sister, wala magawa.
Oo, sister.
Ay, sister.
Kasi nakakainip kapag, alam mo naman kapag boring, labas lang tayo.
Huh? Artista ka, te.
<laughs>
<laughs> Ganda mo. Ayan, gala-gala lang kami. Hanap yung pagkakaabalahan, sisters. Ayan na tayo, sister.
Sister, oh, sister.
Saan naman tayo punta? Ay! Sister!
Parang ang sarap, sister, parang ang sarap magmerienda.
Ayan si Emil, oh. Sister, hindi. Oo, sister. Alam ko, may pagdadala na ako sa inyo, sister.
Ay, ililibre niya. Tayo?
Ay, pwede naman.
Ay, saan yan? Yes!
Yes!
Libre?
Ayun.
Masarap pa daw.
Parang ngayon lang yata ako malilibre pala.
Super. Super sarap.
Ay, yes!
Super sarap nito.
Sobrang sarap.
Ano, alam mo bang ano ko to?
Favorite.
Favorite ko to. Lagi ko itong dinadayo after school ko kahit wala akong sasakyan. Ang hirap pero laban ti kasi favorite ko siya.
Oh. Pero may ganun talaga, no?
Oo.
Kapag masarap, babalik balikan.
Masarap binabalik-balik ka! Yes!
Yes!
Oh.
Kung saan may masarap, punta kayo sa akin. Yes!
Yes!
Jareng.
Parang hindi ka naman mama.
Ay, ate, grabe na may ugali mo. Ayan, pupunta tayo. Ba't parang alam niyo daan?
Saan ba?
<laughs>
Ha?
Saan ba kasi yun?
Saan ba? Sumusunod nga lang kami sa kami pupunta yan.
Ba't parang alam niyo na daan? At feel ko nakakain na din si Emil dahil naaya na ata kita sa one day, one time.
Ako hindi pa ako nakakakain sa ano.
Oo, ikaw hindi pa. Ano lang to, simple pero super sarap niya.
Sagot mo ba to, tay?
Hindi natin alam. Yeah! Ay, sorry, te. <laughs> Sorry, te.
Ate mo naman. Amin na.
Actually, malapit na tayo, guys. Nasa gilid-gilid lang siya.
Ay, nasa gilid.
Dinadayo-dayo to, bes. Oo, bes.
Ay, asan ba kasi?
Wait lang, te. Mamaya. Okay na.
Ay, mama.
Gusto ko makita ko yung reaction mo kung saan kita dadalhin. Let's go.
Libre to ah.
Wait kasi, kalma ka, te.
Nasaan?
Libre mo. Ay.
Ay, ba't ako?
Joke lang. Libre ni Kuya. Charing.
Saan?
<laughs> Baka kasi may pera siya sa Kuya, te.
Uy, wala.
Ay, wala.
Bahala.
<laughs> Eto?
Wala. Hindi pa. Tignan mo, kilala ko doon.
Ayun?
Hi, ate.
Long time no see.
Ganda. Long time na.
Ka dito.
Out.
Yes. Hello po.
Shout out. Nakita kita minsan one time.
Yes! Ayan, dito lagi ako bumibili.
Nakapalda ang lolo.
Ah, lolo?
Lolo!
Lolo, te? Lolo talaga. Te, ano? Gusto mo yung mga ganito?
Oo naman.
Anong sarap dito? Ate, ano yung recommend mo sa kanyang food?
Everything.
Yung lagi kong binibili.
Isaw ng baboy.
Oo, isaw ng baboy. Pumili ka dyan, sister.
Para...
Pumili ka din, Emil.
Ate pala
Pipili talaga kami kahit.
Ay, ate?
agad.
<laughs> Siyempre kapag libre, go!
Yes! Maui, ah.
Asaan? Asaan yun?
Hey, hi.
Ayan, hi daw.
Hi, Sir David.
Ay, cardiac.
<laughs> Ate, yun.
Cardiac atanak.
Ito ba?
Eto.
Ayan yung ito, ayan yung isaw ng baboy.
Ito?
Hindi yan isaw ng manok yan, te, eh.
Kaya ko yan.
Magkano to, ate?
25.
Ay, walang discount.
Ilan bibili namin?
Kung ilan nyo gusto.
Tinatawag ko loko.
Nag-accept ba kayo ng... Yes! Wala akong cash.
Nag-Gcash dito?
Oo, plus 10. May nakita talaga kita sa isang vlog.
Saan ba?
Sa vlog ni kay Sir Gilby.
Ay, ako lang yun. Yes! Ganda mo. Pumili ka lang, sister.
Pagka mo to, naka ano ka, naka parang palda kang mahaba.
Ba yun? Oo, naman, madam. Asan na yung kasama ko dito lagi? Wala na siya.
Nahiya ako magpalibre.
Wala na yung gwapo.
Wala na.
Bakit?
Hindi, wala na kako kami. Ay.
Ay, naging kayo ba?
Break na kayo?
Kaya di mo mamasa na.
Joke lang, joke lang.
Break na kayo?
Mm-hmm.
Ano yung kausap?
Ha? Ang video to, te, oh.
<laughs> May vlog yan eh, no?
Ayun, oh. Vlog to, te, oh.
Vlog yan niya.
Ayun ba, te? Wag na, te.
Nakakainis ka! Namiss pa naman kita. Lagi kitang iniisip.
Ganda mo! Ganda mo! Ang ganda niya!
Ate, parang kayo na mag-jojowa.
Ay!
Magnanay kami.
Yeah.
Ayan na.
Yes! Hindi, wala na yung kasama ko ngayon lagi.
May gwapo siyang kasama dati. Yung Richie Richie daw. Hindi ka ano.
Ayan, may kasama din.
Si ano yun?
<laughs> Na-reveal sa vlog.
Joke ng gano'n. Huwag ka nag-joke ng ganyan, madam.
Ay, buki mo.
Ay, malaki.
Si ate.
Siya Guys, pipili na tayo mga na.
Malamang.
Ate, asawa mo?
Barbecue. Ayan, kuya.
Sabi ko sa anak ko, anak, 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 itutuki ko to dito sa may palengke.
Daming kaarutan niya. Inaarot lang tayo ni ate. Para madami tayong bilhin.
Hoy, naka-gray ka nun.
Ate, magkano din eh?
Hindi ko lang alam kung anong ano nun.
Kuya, magkano din?
Parang wala kang gray na damit.
Oo, wala nang green na dami.
<laughs>
Yung pants na gray promise.
Bigay ko na yung libre.
Hindi ko alam kung anong ano nun eh.
Inaarit lang tayo para madami bilhin tayo.
Kuya.
Si ate talaga. Alam na alam yung ano ko, karakas ko.
Nakakainis ka. Tagal mo lang hindi.
Alam, mag-stock ka na dito, madam. Alam ko meron kang stock dyan. Kabisado kita, madam.
Pagkabili mo kasi dapat ilalabas.
Oo lang, di siya.
Ay, ang dami!
Maglalabas siya pagka nakakuha na ako. Ayun, madam, mag-stock ka na para makabili ka na madam.
Napakadiwara niya, grabe.
<laughs> Hindi, dahil dinadayo-dayo kasi ito. Siyempre, alam mo saan yung dayo-dayo niya.
Pero mabait siya, marami niyang dinadalang customer dito.
Oo, lagi tayo
Promise.
Yeah.
nagdadala dito ng customer.
Kaya libre tayo ng dalawa?
Hindi siguro.
Dalawa lang.
Kailangan ni ate ng baon ng anak tomorrow.
Ay, oo nga.
Eh, kailangan ko din ng baon, madam.
Ay, huwag ka mag-alala. Meron na sumasalo sa'yo.
<laughs> Gago! <laughs>
Bola.
Bilog.
Ha?
May sumasalo na eh.
Wala nang bilog-bilog yan.
Nakabili ba kayo?
Ha?
Nakabili na kayo, sis?
Hmm.
Ano yung pinili niyo?
Isa lang kanya.
Dalawa.
Mabait to. Ay, dumating na ba yung kapatid mo?
Wala pa sa event.
Oo, baka naman malimutan mo ako.
Eh, kung makagala kami.
Hindi malilimutan ng ate niya ang pumunta rito.
Ate
Okay lang.
Pero,
niya talaga suki namin.
magkano to ate?
25.
Ako magbabayad na ito dalawa lang.
Pumili ka. Sige kasi.
Nahiya nga ako te, madami nga binili.
Huwag ka mag-alala, kaya niyang bayaran yan.
Yes! Wala.
Mayaman si Madam eh.
Ah! Sorry tayo. Ikaw, ba't diet ka?
Hindi naman.
Ay, ganda-gandahan lang. Ang ganda mo. Ito.
Kakain talaga ako.
Yes.
Medyo full pa ako.
Ay,
Namiss ko eh.
Yeah.
yes, English. Gago.
Namiss ko kasi siya.
Ay, sino na mismo?
Hindi mo ba siya kasama sa loob, di ba?
Ah. Sama.
Kasama mo sila.
Grabe naman, parang di naman nanonood.
<laughs>
Ate, niloloko mo kami.
Siya lang kasi hinahanap ko. Kasi minsan,
Niloloko mo kami.
Niloko niya.
pagkakagaya nung, yung may sugat si Sir Gavin na binubuhusan niya ng alcohol.
May kahapon. Wala naman tayo doon. Wala naman tayo doon.
Wala ka doon.
Wala naman.
Wala ka nga doon.
Niloloko tayo. Ulit. Teka! Ako tata. Wala na. <laughs> Magkano te?
Libre ko kayo na parang
307.
mahal naman, dapat discount.
Dito naman, huwag ka na mag-discount sa panahon ngayon. Baka naman sa bunutan kita dyan.
<laughs> Sige, 307. Pwede Gcash na bayad.
Justin! Huwag ka na magreklamo. Nababawasan ang ganda.
Ay, ganun. Ah, sige na. Ang galing kasi mong goyo ni Madam eh.
Parang ngayon lang ako nailibre, ano? Parang ang saya.
Wag na nga, cancel na po yung kanya.
Ang saya pala sa feeling.
Yes.
Saya sa feeling.
Cancel na po yung kanya.
Dagdagan mo yung binili mo.
Ay! Wag na! Wag na, oh, go. Tara na, babayaran na natin siya, guys. Ano? Ano?
Kuripot.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ang sarap.
We, tingin nga. Tingin nga paano yung masarap, sister.
Dahil libre. Ayan!
Ayan.
Tsaka ilang isaw.
Ay! Hoy!
Ay, puke!
Gago. Gago. Laro ah.
Dahil masarap.
Hmm.
Mention mo naman kung anong tindahan. Nakakainis.
Ay, alam kasi pangalan to eh.
Hello.
Eddie's Ihaw Ihaw, located at Musiki Supermarket na may magandang tindera.
Hi, Edis. Ay, Diyos ko po.
Oh, sabay ganun.
Ganda nga. Ganda. Ganda. Akin na yung lahat, madam?
Nagluluan ako. Hindi akin iba dyan.
Oo, oh, ganun. Eh,
Yan, sister. Sister.
Yes, sister.
Enjoy, sister. Bogay, sister.
Yes!
Sarap.
Sarap.
Treat ko yun, yes.
Oh, yes.
Dawi, Angie.
Hindi nakakamiss makakain ng ganun.
Yeah, taray. Ano ka na kasi?
Thank you sa libre.
Yes!
Yes!
<laughs> Power So, sister, ako lang to.
Di ba sarap, solid?
Yes! <laughs> Yung tsura mo, sister. Anong ginagawa mo dito, sister?
Wala.
Sister ka ba namin?
Ay, oo.
Sister. <laughs>